Okay na yan, okay na yan. Okay na yan.
Okay na ito.
Yan. Ayan, nilibre natin si nanay.
Masarap pa naman ito. Ay, salamat.
Oo. Oo.
Makaganti na po na kung anong lako-lako ko.
Oo. Sige.
Ako, naglalako lang rin ang lang parang kapitbahay ko.
Oo, ganun.
Oo, may sarili kami.
Oo, sige na. O, dagdagan natin ay. Oo, oh, dagdagan natin, oh.
May sarili kami. Ano ito sa inyo sarili?
Opo, sarili namin yan. At magandang magandang morning po sa ating lahat sa mapagpalang uh, umaga. At tayo po ay uh, mag-harvest na naman ng ating uh, gulay dito sa ating uh, mini mini garden. At uh, kailangan natin mag-harvest dahil uh, magugulangan, ano. So ito po ang ating uh, magandang uh, uh, tanim dahil uh, every other day ay harvest, harvest time. So tara, harvest tayo mga kalingap. Ito lang po ang uh, pagkuhan yan, pag uh, pag uh, pitas, pinipilipit. Ito, bukas, bukas na naman so mga to. Mm, ayan. Marami talaga. Tsaka maganda oh, nakakuan sila. Naka sampay. Mm. Haba. Cute. Ay, ang cute cute. Grabe ang haba. Oh, haba. Kakatuwa. Oh. Ang haba. Oh. Ang haba. Uy, ano? Shh, ngabulin.
Ang haba. Ano yun? Ha? Bakit ka nagagalit? Ano yung inaagaw sa'yo? Wala tayong kasama ngayon mga kalingap. Wala yung ating rescue. Natin ang ating kasama ngayon. Mga duges. Ayan, marami. Ay, bali na. Inabot.
Oh, marami na naman. Makulimlim ang kalangitan. Ay sana ay umambon, kahit umulan, umambon man lang. Para madiligan ang ating uh, gulay. Iba kasi ang dilig ng uh, ulan. Yan, rami-rami na. Para natin di-deliver na naman to. Wala tayong order. Yeah. Uh, uh, Ay, salamat. Tapos din. So yan ang ating uh, harvest na naman. Dami-dami din. Mm-hmm. Saan kaya natin di-deliver to? Ayan, may bumibili po dito sa ating uh, bukid na. Oh. Oh, ito, bibili na daw. Sige, bigay ko na. Kasi, uh, oh, ako rin yung apply din.
Ayun oh, may ampalaya pa.
Ah, wala din. Yung tsura, oh.
Ayan.
Oh, pwede na yan?
Wow, pwede na to.
Oh, sige. Ayan. Saka to. O, kunti kasi.
Ayan.
Wala, di pa tayo nakapag-produce ng marami. Dito, dito, mayroon yata dito.
Pwede pa to.
Oo nga, mayroon dito. O, ito, oh. Ay, napitas na pala yun dito. Ay, dito pala. Oh, pwede na to, no?
Mm-mm. Wala siyang ano, butas.
Sinisimulan naman. Wala. Hmm. Nagtitinda ka, ano, karinderya?
Wala ko po.
Wala ko.
Mm.
Ah, gano'n. Isles-islesin nyo.
Mm.
Ah, kaya pala kahit pati reject. Kunin nyo na pag may reject dyan. Ito, okay na to. Yan.
Oo yan.
Bibinta na kita. Kasi walang mahilig kumain dito eh. Matagal bago makain. Kayo nga, magpindot nyo. Kayo naman.
Paano pagpitas yan? Hindi ako marunong.
Sige, ganyan na lang, ganyan lang.
Ganon.
Opo. Yan.
Ayun.
Ayun.
Ayun, gulang na rin yun.
Go na rin.
Daw.
O, sige. Kunin nyo na.
Ay, gulang na.
Oo.
Panggulay talaga siya.
Gulay. Tagal-tagal naman buhay niyan eh. Okay, wala na. Ayan, yun na lang pang gulay natin. Tapos yun nandun, no.
Iyan. Ano yan?
Ano isa, kuya?
Ayun.
Yung sitaw niya raw ito.
Ah, sitaw? Ah, oo nga.
Per kilo na rin ba sitaw niyo?
Oh, kiluin mo na rin.
Bow! Wag!
Mura lang.
Daya, daya mo.
Sing
Magkano?
sixty lang ang kilo.
singkwenta.
Ha?
singkwenta. Oh.
Huwag niyo lang sabihin doon kita nung nasa
Oh, singkwenta ha.
Kasi nagagalit sila.
Ta, fifty na ito.
Oh.
Yung isang daan.
Oh, one hundred.
Oh.
Hmm. Ta? Nagpaman ka pa.
Nawaran.
Yung reject mamaya.
Oh, reject. Kunin mo.
Oh, sus.
Oh. Oh.
one hundred na to.
Hmm, sige.
Oh, sige, sige, wag mo lang kiluin.
Hmm. Huwag niyo lang sabihin doon na.
Oh, wala kaming timbangan kaya papatimbang namin to.
Basta.
So, sunod po, pagpunta tayo ng bayan, bibili tayo ng ng uh, timbangan.
Pero magmotor kan.
Wala na sarang?
Ha?
Wala.
Wala na? Punta lang yan ngayon.
Oh, bukas ulit daw. Baka bukas.
Bukas uli.
So, yan po yung kanilang uh, order. Ayan, dami, kompleto. May mga reject na rin sa loob na free. At magkano? four? forty, no?
four forty.
Hmm.
Punta na doon.
Ayos din ah.
Nice din.
two forty.
Dalhin na natin daw.
Oh, plus yan pa.
Bilas, dalhin natin.
Oh, okay.
Pagdating doon sa sitaw, mga four hundred plus din yun.
Oh. Oh.
Nagkakay.
Okay.
Okay, thank you. Salamat eh, ha.
Thank you very much.
Ayan, salamat kaya.
Wala man kayo nakapa satellite. Hmm,
Mayroon pang uh, natira dito.
kaya pala naghanap kami doon sa mga...
Ayan, oh. Ito pa yung mga
Bila, bilangin mo lang ulit.
mm-hmm. Ba, ilan may bilang niyo kanina?
Ha? Ah. Wala, hindi na bilang yan. Yung kanya na yun, bali, bali unsi.
Five. Uh, two,
Ah, sige te. Balik lang kung wala na. Unsi katali yung kanya. Paman minsan.
Siguro, ba nagpunta ka sa Tilay?
Oo, kapon ng tangali.
Takot siya magpatahi. Ah, tinigi sa ligo sa mukha ng dugo.
Saan kayo nagpirme?
Go, kay Burnok.
Ay po, tingin kaya pala. Ay, diyan kami kikaloy para kinuno nagatanong. Wala man sabi na dito.
ng uh, fifty plus yung kinuha kanina, sixty, sixty katali. Tapos yung uh, kahapon, ayan, umabot ng ten kilos yun eh. Kaya salamat ulit. Ah, de-deliver kami. Ah, deliver, wala. Walang tao kan tayo order. Maglalako kami. May order si Kwan eh. Yung si pangalan, Pas.
Yung kilabi kong ba din?
Okay, bikaw mo na.
Pas pangalan. Pas daw. Yung kanina, dahil yung jogging.
Ay, anak niya.
Okay.
Dalawa.
Pamela.
Ah, si Camila doon.
Ito, mga pangalan, basta nagja-jogging.
Pamela.
Hanggang sa halagang sandaan.
Wala ang piso. Sampung pan. Sampung tali. Hindi makabot ang tali niya.
Kami dito, ah, isang daan. <laughs> Ah, thank you. Ayan, konti na lang to. Salamat tayo, no? Salamat. Uh, sa pwesto na lang.
So, lako ulit tayo, mga kalingap. Ito yung mga ta. Ah, daw.
Hindi, fifty pesos.
Bakit?
Hindi, sabi, sabi ko, may tindahan doon sa amin na ba't naglalako ako may kusing?
Oh.
Kasi walang sitaw doon na ganyan.
Hmm. Ano?
Ano lang, mga puso.
Saan dapat doon sa crossing? Saan sa
Puso lang,
Ano gagawin?
crossing?
kamatis, ha?
Saan sa crossing?
Sa may school, di ba? School, di may tindahan na gano'n.
Oh. Oh.
Ah, dito kay Ate Susan, dapat.
Oo, doon na nga.
Ah, doon na?
Oh.
Oo, wala nga siyang ganyan, oh.
Oh. Oh.
Ate, ito, deliveran namin.
Oo.
Oh, bukas.
Kung mag-deliver kayo, bukas sabihan ko mamaya.
Oh. Okay. Yeah.
Sabi mo, ako lang magdaan doon kay Ate Susan.
Oh. Oh, sige, sige. Salamat.
Magaling, magaling ganyan.
Ante ka man yun.
Oh, space sampo.
Sampo isang ganyan.
Opo, gusto niyo?
Igi-igi mo.
O, di, bigyan kita ulam mo.
Sabi ko, sabi ko may tao na nagbigay sa akin ng sitaw, tanong siya sa akin.
O, oh, sa'yo na eh. O, libre. O, libre to.
Mag, magdala nga kayo dun sa may ano.
O, okay na yan, okay na yan. Okay na yan, yan.
Okay na ito.
Ayan, nilibre natin si nanay.
Masarap pa naman ito. Ay, salamat.
O. O.
Makaganti rin ako na kung anong lako-lako ko.
O. Sige.
Kung naglalako lang rin lang lang pa ng kapitbahay ko.
O, galon.
Oo, may sarili kami.
O, sige na. O, dagdagan natin ay. O, o, dagdagan natin, o.
May sarili kang, ano ito sa inyo sarili?
Opo, sarili namin yan.
Saan ang inyong, kwan?
Ah, doon sa may bambuhan dyan.
Ito may baboy, malap.
O sige na, mainit. Bakan mo kayo, ha?
Ah, sige. Oo.
Basta wala, pasyal-pasyal kami.
Salamat. Punta kayo doon bukas, ha?
Oo, oo, sige. Ate, ano?
Eh, baka natin, ito na lang naiwan. Eh, depende sa'yo, kung ilan.
Kunti na lang.
Baka, hindi na namin nila ako kung buhay mo. Hindi lang natin, kung ilan bitis. Yan.
Kaya kabugkos.
four, six, eight, ten. Trese.
O, trese.
Oh, uh,
Dan lang.
O. O, sige, one ten.
ganda. One ten na lang.
One ten.
O.
Sige.
Diyan, magkailangan na.
Dito, dito.
O, ang bilis ni nanay, oh. O. Kinuha na agad.
Parang hindi na namin nilako. Kung kuhain.
Oo. Para makaalis na kami.
Ano isa? Laka na kayo.
Yan.
Dito, dito sa kuwan.
Ah, kaya nga.
Hindi mo lako, ulam.
Oo.
Sa harvest lang yan, sariwa pa.
Hmm. Ayan. Saka magaganda ngayon dahil streets na sila.
Buti nga ito, eh, dagdagan yung mara, kunti, dagdagan ng kon ba? Ilang piraso.
Oo, siyempre.
Kahapon ka nakaraan kasi masyadong maliit.
Oo, sa amin.
Maliit yung bugkos ba?
Oo.
Dito yung medyo marami-rami.
Bakit parehas lang naman ah.
Pero parang makuan man.
Oo.
Sampu-sampu yan.
Oo.
Hindi na ano yan.
Malalaki siguro ngayon.
Malalaki nga.
Oo.
Nakaraan kasi may mga sira pa iba.
Oh, yes. Ayan, si ate.
Na, na kuan ko, na jack.
Siya rin pong uh, retailer, no? Retailer. Ate. Yan, salamat eh.
Eh,
Ayan.
Hindi ko to. Nagalis na yata si Ryan? Pahingi ako.
Ayan, naubos namin ulit ng aming uh, paninda. Ayan, nabintahan natin. Meron din mga uh, tindahan na bintahan namin. At uh, ayan, nakapagbigay din tayo sa isang uh, senior citizen. Hindi ko na rin tinanong pangalan. At uh, wala daw siyang ulam. So, binigyan natin ng ulam. Ayan. So, okay. So, uwi na tayo. Mabili muna tayo ng maulam na ay, mabili tayo ng isda. Ano, talakitok. Ano pangalan ito?
Tatlo kami ni Pario.
Talakitok. So, magkano yan, te?
Dito kami natapos sa
two hundred ten.
two hundred ten. Sayang, ano, dapat mayroon tayong uh, sitaw para palit natin sitaw. <laughs> Bumibili ka sitaw?
Martin!
Hindi. Ah, sige, bilhin natin para makatikim tayo ng malaking isda. Talakitok pala to.
Mamsa pa yan. Yung sabi nilang mamsa. Pero ano na yun ang talaki ito?
Ah, grabe, pana, oh. Uh, bali ang pana nito. <laughs> Ang lalaki. Salamat. Ayan.
Angkas ka.
Oo.
Dalawa lang kayo.
Oo, dalawa lang kami.
Atin ngayon. Sitaw. Ayan, kuha pa ako ng okra, talong. Okay. So ito ang ating uh, ship cook. Si Kuya Nonoy. Shout out. Okay, okay. Yan, uh, ulam ulit ng ganito.
Oh.
Talakitok na pala to na malaki.
So ngayon ay gayatin na natin.
Laki ano? Wow, pwede bang kilawin yung mga ganyan?
Oo, pwede.
Oh.
Kinilaw.
Pwede.
Ano,
Ayos. At kakain muna kami kasi may lakad kami. Kain muna tayo. Ito, lutuin lang to, Juan. Oh, ito, ito, malaki. <laughs> Malaki.
Sabawan natin lahat.
Sabaw natin, para ko, oh.
Ito ang pinaka the best na isda.
Oh, isda, isda. Talaktok-tok. Yan.
Talakoktok. Talakoktok.
Talakitok.
Okay.
Yan.
Gayatin na natin ay sabawan.
Yes. Kuha tayo ito, talong. Pang ulam ay sahog natin sa ating sinigang. Yan. Piliin natin yung mga baluktot. Ah. Kunti lang naman na talong dahil uh, marami. Malaking isda. Yan. Tapos kunting okra. Yan.
So, kain na. Thank you. Thank you, Lord, for the food.
Ah, kain, kain.
Amen.
Mm.
Ano? Thank you.
Diyan sa iyong ulo.
Oh.
Siyempre.
Hmm, yan. Sakto sa'yo. Kasi may ham.
Diyan pa na pala kayo sa baba na dahil na kayo ha.
Mm.
Dito ko ito eh. At putin, no?
Badi buntot.
Kinain.
Mm.
Hindi tumatalab yung sili, no?
Hindi Kaya binungan niyo. Mm. Mm.
Alright mga kalingap, so nakapagbenta na tayo, nakapaglako. At meron na nga rin pong nag-walk-in dito, ano, kumuha ng mga ilang uh, tali, ilang pirasong tali. At pati po yung ating kalabasa dito ay, ayan, kinuha na rin. At ibinigay din natin mga para, ayan, dagdag uh, income.
At iyon nga mga kalingap, ano, ating uh, pinalit ng uh, gulay, ano, ay gulay isda pala. Isda at bigas. Ayan. Uh, at least hindi na tayo namumblema sa bigas. Kung tayo bibili agad para, ayan, sigurado, panigurado. So muli, maraming maraming salamat. Salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at sa lahat ng uh, team, o buong Team Kalingap. Salamat, salamat. God bless po sa ating lahat. Okay. Naway uh, muli nasiyahan kayo sa ating uh, vlog for today at aming uh, pagtitinda at ating harvest. At malapit na, malapit nang mapaso ang ating <laughs> mapaso ang ating uh, gulay. Ayan, ito nga po, no. Kumukuha tayo ng mga mangilang-ilang mga, ayan, mga natitira o nagugulangan o yung mga reject-reject na gawin nating uh, binhi. So God bless sa ating lahat. Bye bye bye. Ating mga sponsors, subscribers, thank you very much. Ingat-ingat tayo lahat.